Ang isa sa nakakapagpagulo ng isipan ng isang babae kung bakit labis din siya nasasaktan kapag uh, nalaman niya niloloko siya ng partner niya, no, is yung saan ako nagkulang? Kulang pa ba ako? Saan ako nagkamali? Ano bang kasalanan nagawa ko sa'yo kung bakit mo ako ginanito? Kung bakit mo ako sinaktan? Minahal lang naman kita. So, yan yung mga linyahan natin sa utak natin, sa ating mga sarili, kapag nalalaman natin na niloloko tayo ng mga partner natin, di ba? Isa yan sa nakakapagpa-torture talaga. Pero, sa bawat pagtanong natin yan sa sarili natin, hindi natin makuha yung sagot. Nakukuha natin yung katwiran, pero hindi natin makuha yung general na sagot sa tanong natin na yan. Sa totoo lang talaga guys, girls, ang tunay na dahilan o ang tunay na kasagutan dyan is wala tayong kasalanan. Hindi tayo nagkulang. Hindi lang siguro sapat o hindi lang naging kontento yung mga partners natin kung bakit sila ay naghanap ng iba. At higit sa lahat eh, may pumapatol pa kasi sa kanila kahit alam na may karelasyon na. Yun yung tunay kung bakit mga may issue na nanloloko yung mga lalaki. Kasi hindi yan magkakaroon ng kabit, hindi yan magloloko, o hindi yan titikim ng iba kung walang pumapatol, kung walang naniniwala sa kanilang mga kadramahan sa buhay. 'Di ba? Kaya ikaw, kung nagmumukmok ka ngayon, nasasaktan ka at tinatanong mo yung sarili mo kung saan ka nagkulang, saan ka nagkamali, ang masasabi ko lang is, wala kang pagkukulang, wala kang pagkakamali, nagmahal ka lang, ginawa mo yung best mo. So, ang pagkakamali ay wala sa'yo, kundi nasa partner mo. Move on, palayain mo yung galit sa puso mo para hindi maapektuhan yung kalusugan mo. Umiyak ka lang, okay lang yan, pero not worth it na patagalin mo yung pag-iyak. At saka isa pa, pag nalaman mo na nagloko yung, yung jowa mo, yung karelasyon mo generally, don't, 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 or never, never, ever, ever na magmakaawa ka para ikaw yung piliin. Kasi pag ginawa mo yan, regrets mo yan habang buhay. Bye!